Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa. Alaman mo.
Kaya baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Ponchi!
Malaki mo pa.
Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.
Hindi, baka hindi masayang kanta.
Oy, nakita yung ano mo, chumichismis na.
Ay, Pochi!
Malaki mo pa. Palaman mo.